Mga kapatid, kailangan talaga natin malaman ang layunin ni Kristo sa kanyang mga talinhaga. Ang layunin ni Kristo sa pagtuturo sa talinhaga ay tuwirang kahanay ng layunin ng Sabbath. Ibinigay ng Diyos sa mga tao ang alaala ng kanyang lumalalang na kapangyarihan, upang kanilang makita siya sa mga gawa ng kanyang kamay. Iniaatas sa atin ng Sabbath na pagmasdan sa kanyang mga gawang nilikha ang kaluwalhatian ng lamalang. At dahil sa pagnanais niyang gawin natin ito kung kaya inilakip niya ang kanyang mahalagang aral sa karikta ng mga bagay ng katalagahan. Sa banal na araw ng kapahingahan, higit sa lahat ng ibang mga araw, ay dapat nating pag-aralan ang mga pabalita na isinulat ng Diyos sa atin sa katalagahan. Dapat nating pag-aralan ang mga talinhaga ng tagapagligtas sa pook na doon niya sinalita ang mga ito, sa kaparangan at mga kakahuyan, sa silong ng nakabukas na langit, sa gitna ng mga damo at mga bulaklak. Habang tayo'y nagpapakalapit sa puso ng katalagahan, ay ginagawa naman ni Kristo na tunay sa atin ang kanyang pakikiharap, at nagsasalita sa ating mga puso ng tungkol sa kanyang kapayapaan at pag-ibig. At ikinaang ni Kristo ang kanyang turo o aral, hindi lamang sa araw ng kapahingahan, kundi sa sanlinggo din naman ng paggawa. Mayroon siyang karunungan para sa nag-aararo at sa naghahasik ng binhi. Sa pag-aararo at paghahasik, sa pagbubungkal at pag-aani, ay tinuturuan niya tayo upang ating makita ang isang halimbawa ng kanyang gawain ng biyaya sa puso. Kaya sa bawat hanay ng kapaki-pakinabang na paggawa at sa bawat pagsasamahan sa buhay, ay nais niyang makakuha tayo ng isang leksyon ng banal na katotohanan. Kung magkagayon ang ating araw-araw na paggawa ay hindi nauubos pa ng ating pansin at aakay sa atin na malimutan ang Diyos, ito'y patuloy na magpapagunita sa atin ng tungkol sa ating manlalalang at manunubos. Ang pagbubulay-bulay tungkol sa Diyos ay dadaloy na gaya ng isang gintong sinulid sa lahat ng ating mga kabalisahan at mga gawain sa tahanan. Para sa atin ang kaluwalhatian ng kanyang mukha ay muling mabababaw sa mukha ng katalagahan. Lagi tayong matututo ng mga bagong leksyon tungkol sa makalangit na katotohanan, at lalaki sa larawan ng kanyang kalinisan. Sa gayon tayo'y tuturuan ng Panginoon, at sa kalagayang do'y tinawagan tayo, ay tayo'y mananatili sa Diyos. Kaya ang bagay na higit sa lahat ay tinatalakay ng talinhaga ng manghahasik ay ang epektong naidulot sa tubo ng binhi sa lupang kinahasikan nito. Sa pamamagitan ng talinhaga ito ay mariing sinasabi ni Kristo sa mga nakikinig sa Kanya, "Hindi ligtas sa inyo na tumayo bilang mga kritiko ng aking gawain, o magbigay daan sa kabiguan sapagkat hindi ito tumutugon sa inyong mga kuro-kuro. Ang katanungang may pinakamalaking kahalagahan sa inyo ay, paano ninyo pinakikitunguhan ang aking pabalita? Ang inyong walang hanggang kahihinatnan ay nakabatay sa inyong pagtanggap o pagtanggi rito."
Ipinaliliwanag ang binhi na nahulog sa tabi ng daan, ay kanyang sinabi, kung ang sinuman ay nakikinig ng salita ng kaharian, at ito'y hindi niya napag-uunawa, ay pinaroroonan ng masama, at inaagaw ang nahasik sa kanyang puso. Ito yaong nahasik sa tabi ng daan. Ang binhing nahasik sa tabi ng daan ay kumakatawan sa salita ng Diyos na nahuhulog sa puso ng isang di nagliliming tagapakinig. Ang nakakatulad ng matigas na landas, na napagyapakan ng mga paa ng mga tao at mga hayop, ay ang puso na nagiging isang daan para sa pakikipag-ugnayan sa sanlibutan, sa mga kalayawan at mga kasalanan nito. Nalulong sa makasariling mga hangarin at makasalanang kinagugumunan, ang kaluluwa ay pinapagmamatigas ng daya ng kasalanan. Isa ang mga kaloob o mga kapangyarihang espiritual ay napaparalisado. Napapakinggan ng mga tao ang salita, subalit hindi ito nauunawaan. Hindi nila nakikita na ito'y inilalapat sa kanilang mga sarili. Hindi nila nadarama ang kanilang pangangailangan o ang kanilang kapanganiban. Hindi nila napapag-unawa ang pag-ibig ni Kristo, at nilalampasan nila ang pabalita ng kanyang biyaya na parang isang bagay na walang kinalaman sa kanila. Kung paanong handang tukain ng mga ibon ang binhi sa tabing daan, ay gayon din naman handa si Satanas na agawin ang mga binhi ng banal na katotohanan sa kaluluwa. Nangangamba siya na ang salita ng Diyos ay makagising sa pabaya, at magkaroon ng bisa sa tumigas na puso. Si Satanas at ang mga anghel nito ay nasa mga kapulungang duy pinangangaral ang ebanghelyo. Samantalang pinagsusumakitan ng mga anghel sa langit na maantig ang mga puso sa pamamagitan ng salita ng Diyos, maagap naman ang kaaway na gawing walang bisa ang salita. Taglay ang kasigasigang kapantay lamang ng kasamaan nito, pinagsisikapan nitong salungatin at bigin ang paggawa ng Espiritu ng Diyos. Samantalang hinihikayat ni Kristo ang kaluluwa sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig, sinisikap naman ni Satanas na ilayo ang pansin ng isa na nakikilos na hanapin ang tagapagligtas. Kinukuha nito ang pansin ng isipan sa pamamagitan ng mga pakanang makasanlibutan. Nagpapabangon ito ng pamumuna, o nag-uudyok ng pag-aalinlangan at di paniniwala. Maaaring ang napiling wika ng tagapagsalita o ang ugali at kilos nito ay hindi nakalulugod sa mga nagsisipakinig, at ang mga kapintasang ito ang kanilang pinag-uusapan. Sa ganitong paraan ang katotohanang kailangan nila, at siyang buong kabiyayang ipinadala ng Diyos sa kanila, ay walang nagagawang tumatagal na kakintalan.
Dahil sa tinapos mo ang video ito, pakitulungan mo naman akong suportahan aking YouTube channel, sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-like, malaking tulong na po yan sa akin. God bless po sa'yo.